Hi guys! For today's video, dahil kakatapos ko lang kumain, meron akong ititimpla na coffee. Ayan, this time, ang ititimpla kong coffee ay mainit. Dahil usually kasing iniinom kong kape ay malamig. So, ayan, meron akong titikman na bagong coffee. Ayan, binigay lang to sa akin, hindi to sponsored. Ayan, ito yung Cafe Mocha ng Kopiko.
Wow!
Titikman na natin siya. So, ayan, bubuksan ko muna siya, guys. Ayan, sabi nila masarap daw to. Iba kasing brand yung coffee na gusto ko. Ayan. Nagkakape naman ako pero nang mainit, pero ano, madalang. Pag trip ko lang. Usually kasi Milo ang aking iniinom. Or gatas. Bango siya ha. So, ayan, isasalin ko na siya dito sa tasa. Ayan. Ibuhos. Ayan. Siyempre, meron tayong thermos para sa mainit na tubig. So, bagong painit lang to. Ayan. Tikman natin kung masarap pa siya. Ayan. Siyempre, titikman ko muna. Kasi ayoko sa coffee na mapait. So, nilalagyan ko siya ng asukal. Pag hindi ako satisfied sa ano, lasa. Parang chocolate naman to. Sarap siya, guys. Tikman natin. Hindi na siya kailangan ng asukal, guys. Sarap na siya. Yan. Ngayon ko lang ito natikman itong mocha flavor ng coffee.